Wala na yung ano ko na, binuhol ko na yung ano, talong.
Hmm?
Binuhol ko na siya. Para bukas bilis na lang yung gawin.
Sabi siya eh. Linisin mo na lang.
Wait na, bukas.
Dami ba? Balong pala ito.
Oo.
Ano yan, sigalo?
Ba? Kaya pala, ano, kaya pala. Tagal mo kasi nag-usap kayo?
Hmm?
Kaya pala tagal mo kasi nag-usap kayo?
Hmm. Ito kasi nga kami. Kasi Biyernes ng gabi o Sabado ng gabi.
Sabado ng gabi na, yung?
Alis. O Monday. Linggo ng gabi.
Tapos ng Tuguegarao. Ah. Yun, yun. Hindi dapat tapos na ano. Sabihin mo, matapos na yun.
Ngayon, ang gamit.
Ha? Hmm, paano? Kapag stable naman yung gamit, eh, paano mo na parang matapos na agad? Kasi naman na, tagal na pa, eh, pwede naman tapos na.
Siguro sila. Matatapos. Pag natapos yung 5 yung mga Huwebes. Huwebes.
Okay na.
Tapos yung mga itlog doon, no?
Wait lang. Baka maano yung ano, hindi ba ng ano yun, ng mababait?
Yung
Ilog ko lang yan, yung bigas, no?
Yung may kanya ko dati.
Nasa labas natin yun.
Hindi mo ilagay?
Yung mamaya.
Sabi niya. Sabi mo sa tao. Paano sa tao? Sa Tuguegarao. Galawan?
Ilan ba taong ano, sir? Tawag doon? Ilang tao yung dadalhin mo doon?
Tatlo lang.
Oo. Ano? Kasi nung napupusan mo.
Kailangan mo doon, electrical.
Ang sarap talaga talaga.
Eh, wajib, kumain mo na eh.
Hmm?
Kumain mo na ba?
Sabi ko sana. Magkaroon ulit ako.
Ito naman ng tubig pag
Masarap kasi ang malamig na tubig kapag ganito eh. Asan tayo outing nyo?
Hmm?
Saan tayo outing nyo?
Diyan sa malapit. Ano lang, hot spring.
Kasi na yun pala ito, hindi na ganun ka, ano?
Hmm?
Okay na yun kahit na malapit.
Ito ano lang. Hot spring lang. Gabi kasi, ang check-in 7 to 5. 7 ng gabi hanggang 5.
Jets, di ba yun? Bulacan?
5 PM.
Sir.
Bye-bye mo, alam mo.
Akala ko nga kunti lang ano, kunti lang yung... Ito pala, pwede ko pala din. Ay, hindi, pwede naman. Kunti lang yung mga aso yun.
Hindi mo na.
Iba talaga pag talong-talong.
Kaya mas kailangan sa ulam eh.
Pag ito mga talong, pwede. Mas advisable.
Di ko na siya.
Okra talong, ganyan. Okra talong, ganyan. Ganyan. May mas pata.
Ano galing to?
Diyan sa labas din. Hindi ko lang isa. Kaya ko, kinuskos ko, kinuskos. Tabon.
Diyan sa labas, may bahay.
Diyan, oh. Diyan sa lutuan.
Hmm.
Wala nang kulay white.
Saan yun?
Kung saan kaya lang.